Pamagat, Senior High School, Page 1. Ang kwentong ito ay isang babae nag-aaral sa senior high school na di kontento sa isang lalaki. Ito po ang kwento ng isang babaeng itatago natin sa pangalang Angel. Ako nga pala si Angel, 17 taon. Maputi, 5/3 ang taas, singkit daw po ang mata ko dahil sa kagandahang angkin ay ginamit ko ito para makapagtapos ako sa aking pag-aaral, dahil kapos po ang aking mga magulang kaya ako na gumawa ng paraan para ipagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Lunes ang una naming pasok sa paaralan, dahil sa malapit na akong malate ay agad ko nang tinanggal ang dalawang butones ng aking uniform, para makita ng guard ang malulusog niyang dibdib, para ako makapasok. Good morning kuya, sabi ko sa guard na nanlaki ang mata niya nang makatitig sa malulusog kong dibdib. Ah, di na nakapagsalita ang guard sa nakikitang grasya sa umaga. Dali-daling umakyal ang dalaga para pumasok sa room niya, nakabanggaan niya ang isang lalaking nagmamadali din. Ah sorry, sabi ng lalaki sa dalagang nakabanggaan niya at napatingin sa nakabukas nitong dibdib. Dito ka rin ba papasok, sagot ng dalaga sa lalaking nakabangga niya, na di nakatingin sa mga mata niya kundi sa nakabukas nitong dibdib. Ah, nautal pa sumagot ang lalaking nakabangga sa kanya at napakamot na lang ito sa ulo, kunyari di siya tumingin sa nakita niya. Nakaupo na sila sa kanya-kanya nilang upuan, at dumating na nga ang una nilang teacher sa umaga, tumayo ang lahat para batiin ang teacher. Good morning sir, bati ng mga estudyante sa guro. Sir Arnold po, banggit niyang pangalan, nakaupo na ang lahat at magpapakilala na sila, para makilala naman sila sa teacher. Makalipas ng ilang oras ay siya na magpapakilala sa teacher nila. Ako po si Angel Yin, 17 taon gulang, nakatira sa Barangay Papaya. Ang motto ko po, pag hindi ka magsumikap, ay wala kang mararating. Sabay upo ng dalaga, parang nakarinig ng anghel sa langit ang guro nilang si Arnold. Abangan ang page 2.